Good day, Japan! Ito po yung aking laging ginagawa every morning pagkagising, ang mag-ayos ng bed. So, every day po yan kapag ka, especially kapag ka winter kasi marami pong kumot ang ating ginagamit dito sa Japan or kahit siguro sa ang malamig na lugar kasi hindi kami gumagamit ng heater. Kasi yung heater po ay hindi rin siya magandang gamitin kasi nakaka-dry din po ng skin at masakit sa ulo. Ewan ko lang ha, based yun sa aking experience kaya hindi kami gumagamit ng heater. Bagkus, kami ay gumagamit lamang ng pagkadami-daming kumot para hindi din kami lamigin at komportable ang aming pagtulog sa gabi. Ayan, so relate ba ang mga nasa bansang may winter or relate ba ang bansang Pilipinas dahil sobrang lamig din ngayon sa Pilipinas? No, ang hirap kapag ka sobrang lamig. Mas maganda pa talaga ang mainit na panahon kasi marami kang nagagawa at komportable ang iyong sinusuot na damit. Thank you for watching!